Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Warriors Mega Trade na Mike Dunleavy Jr. nagsalita na sa lineup at ang balitang KD di na kailangan sa Team USA. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa naging panalo ng Team USA kontra Australia. Well, alam naman nga po natin mga kaballers na inabangan nga ang magiging laban ng Team USA at Team Australia kahapon dahil na rin mga kaballers sa kanilang pagiging rivalry sa Olympics. Well, naging maganda sana mga kaballers ang kanilang naging laban. Bagamat man nga natambakan ng USA ang Australia sa first half ay nagawa pa rin nga pong mga kaballers makabawi ng Australia sa huling quarter para maibaba ang kalamangan ng USA. Ngunit hindi pa rin nga po sila mga kaballers nagtagumpay sa laban dahil na rin sa hindi pa rin nga po naging sapat ang kanilang ginawa dahil sa mas maraming ang bala ang USA kumpara sa kanila. Ngunit sa nangyaring laro nga po mga kaballers ay maraming mga fans ang nagbibigay komento sa team ngayon ng USA. Ayon nga sa kanila, di na rin naman nga po mga kaballers kailangan ng USA itong si Kevin Durant dahil na rin mga kaballers sa mas gamay na nga po ng USA ang kanilang chemistry. Bukod pa dyan mga kaballers, hindi rin naman nga po dumadalo sa practice itong si KD. Kaya ano sa tingin nyo mga kaballers, kailangan pa rin nga ba mga kaballers itong si Durant sa lineup ngayon ng Team USA? I-comment nyo na yan sa ibaba. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa pinakabagong balita nga po mga kaballers na lumabas ngayon ayon kay Mike Dunleavy Jr., inamin nga po nito mga kaballers na gusto niya na nga daw ang lineup ng Warriors ngayon, ngunit mas gusto niya pa rin nga po mga kaballers ang improvement na nakaabang dito. Meaning mga kaballers, mas gugustuhin pa rin nga po mga kaballers ni Mike Dunleavy Jr. na kumuha pa ng mga bagong player na maaaring magpalakas sa kanilang team next season. Kumbaga mga kaballers, kailangan nga nila na magpamigay talaga ng mahalagang player na makakatulong sa kanilang lineup mga kaballers sa susunod na season at makukuha nga nila ito mga kaballers sa pamamagitan ng mega trade. Mega trade mga kaballers, ayan yung klaseng trade na kailangan magsakripisyo ng magkabila ang team ng mga mahalagang player para makuha nila ang lineup na inaasam nila. So yun lamang mga kaballers. So that's it for today's video mga kaballers. Yun lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.